Sa malupit na matematika ng makabagong digmaan, hinarap ng Ukraine ang imposibleng ekwasyon mula pa sa unang araw. Sinusubukang talunin ang isang puwersang militar na halos sampung beses na mas malaki, na may napakakaunting mga yaman, kagamitan at tauhan. Kaya naman kinailangan ng Ukraine na magpursige sa larangan ng teknolohiya at, at bumuo ng ilang mga drone squad na magiging mahalaga sa pagpapanatili ng tinatawag na drone line. Isang linya na matatagpuan sa likod lang ng frontline upang lumikha ng huling depensa kung saan hindi makakatawid ang mga puwersa ng Russia nang hindi nagkakaroon ng malaking pinsala o tuluyang pagkawasak. At dito lumitaw ang ikaapat na raan at dalawamput pitong Rehimento R A R O G bilang isa sa mga pinakamahusay na drone squad ng Ukraine. Sa pamamagitan ng walang awang pag-atake, pinakawalan ang R A R O G laban sa mga mananakop na Ruso upang magdala ng kapahamakan mula sa itaas. Ngayon, sa likod ng pag-iral ng R A R O G ay nakasalalay ang kakayahan ng Ukraine na mag-improvise, mag-adapt at mapagtagumpayan ang tila imposibleng mga pagsubok. At ang matinding desperasyon, pagiging malikhain at katigasan ng ulo ng mga sundalo nito upang tapusin ang digmaan. At ayon kay R A R O G, hindi mangyayari ang katapusan na iyon sa pamamagitan ng tigil putukan. Kaya narito ang mas malapit na pagtingin sa kung ano ang nagpapagana sa isa sa pinakamapanganib na drone squad ng Ukraine at kung paano umabot ang digmaan sa puntong ito. Ang paglalakbay ng Ukraine mula sa pagiging baguhan sa drone warfare hanggang sa pagiging pandaigdigang leader ay nagsimula hindi sa mga laboratorio ng militar, kundi sa mga garahe ng sibilyan, mga tindahan ng hobby at mga volunteer workshop sa buong bansa. Sa simula ng digmaan, ang Ukraine ay may pitong medyo maliliit na lokal na tagagawa ng drone at halos walang doktrinang militar tungkol sa drone. Isa sa mga matagumpay na first-person view, combat strike ay naitala pa noong Hulyo, dalawang libo't dalawampu't dalawa. Gumamit ang militar ng binagong racing quadcopter na inikabitang biglaan ng mga pampasabog para ilunsad ito sa mga posisyon ng Ruso. Noong panahong iyon, wala pang mga nakatalagang drone squad at ang grupong Signum na gumawa ng video ay binubuo pangunahin ng mga boluntaryo. Ang magaspang pero epektibong simula na ito ang nagtakda ng template na pinalawak ng Ukraine hanggang sa antas ng industriya. Ang pagbuo ng batalyon ng RAROG noong Abril noong dalawang libo dalawampu't tatlo, kasama ng apat pang ibang drone squad na nag-operate sa buong linya ng labanan, ipinakita na kinikilala ng Ukraine ang drone warfare hindi lang bilang taktikal na pangangailangan, kundi isa sa kakaunting paraan para mapagtagumpayan ang malaking kakulangan sa bilang.
Nagsimula gamit ang mga sibilyang D J I Mavic quadcopter na inangkop para maghulog ng mga improvised na pampasabog. Karamihan ay mga granada na tinali gamit ang cable tie sa maliit na katawan ng drone. Mabilis na umusad ang mga Ukrainian operators sa paggamit ng mga first-person view platform na talagang ginawa para dito at may dalang mas sopistikadong mga pampasabog. Ang paglipat mula sa paghuhulog ng mga granada patungo sa pagdadala ng mga ulo ng rocket-propelled grenade, pito, R K J, tatlo, mga anti-tank na granada, at mga custom na ginawang pampasabog ay nagpapakita ng sistematikong paraan ng Ukraine sa paggawa ng armas mula sa teknolohiyang sibilyan. Pero kahit noon, hindi naman talaga nagbago ng malaki ang mga aktwal na teknik. Ang pinagmulan ng pampasabog ay isa sa tatlong magkakaibang opsyon. Isa, may tuloy-tuloy na supply ang Ukraine ng mga sandatang mula pa noong panahon ng Soviet, dahil teknikal na isa ito sa mga pinaka-advanced na bansang militar nang bumagsak ang Soviet Union, at namana nito ang pangalawang pinakamalaking bahagi ng arsenal ng Soviet. Kasama rito ang mga anti-tank mine at granada, kung saan ang mga anti-tank mine ay inilarawan na dumarating sa mga gumagawa ng drone sa frontline na punong-puno ng truck. Pangalawa, kahit na unti-unting nakakaabante ang Russia sa teritoryo ng Ukraine, hindi ibig sabihin na hindi rin umatras ang frontline. Ang matagumpay na kontra-opensiba ng Ukraine ay nangangahulugan ng paghinto sa opensiba ng Russia, na posibleng nagbigay daan sa mga puwersa ng Ukraine na makuha ang ilan sa mga supply ng Russia, pati na rin ang mga bihag. At pangatlo, ang mga donasyon mula sa NATO ay karamihan ay mula sa parehong uri ng kagamitan na ginagamit na ng Ukraine, kabilang ang mga bala, misail at bomba. At kahit saan man galing, ginawang angkop ng Ukraine ang anumang natanggap nilang supply militar para magamit sa kanilang mga drone. Sa isang panayam sa video, kasama ang United twenty-four, ang plataporma ng gobyerno ng Ukraine, isang news outlet, ipinakita ang mga sundalo sa RAROG na mano-manong pinipilas ang mga bomba gamit ang lagari para kunin ang pampasabog na ilalagay sa drone. Ang dahilan kung bakit mano-mano ang ginamit imbes na makinang paraan ay medyo simple lang. Ang paggamit ng drill o grinder ay maaaring magdulot ng mga spark sa bakal ng bala na maaaring sapat na para pasabugin agad ang sensitibong pampasabog at sumabog nang wala sa oras ang bomba. Mapapatay ang sundalo. Kaya ang mga sundalo ng Ukrainian Drone Squad ay literal na nilalagay sa panganib ang kanilang buhay tuwing kailangan nilang baguhin ang bomba at ihanda ang drone para sa pag-atake. Pero maaring sulit naman ang panganib na iyon. Sa limang dedikadong drone squad, ang R A R O G ay palaging ipinapakita sa mga post sa social media ng Ukraine dahil sa kanilang first-person view drone attacks laban sa kagamitan at tauhan ng Russia. Ipinapakita nito kung gaano kahalaga at kaepektibo ang mga drone attack sa makabagong digmaan.
Sa katunayan, ang tagumpay ng mga drone squad na ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit halos sumabog sa inobasyon at kapasidad sa produksyon ang industriya ng drone ng Ukraine. Ngayon, sa simula ng dalawang libo't dalawampu't apat, iminungkahi ng Ministry ng Depensa ng Ukraine na ang lokal na produksyon ay nasa dalawampung libong drone kada buwan. Pagsapit ng unang bahagi ng dalawang libo't dalawampu't lima, tumaas ang bilang na iyon sa mahigit dalawang daang libo na kumakatawan sa sampung ulit na pagtaas na dulot ng pangangailangan sa larangan ng labanan. Bukod pa rito, ang bansa ay mula sa pitong supplier lamang ay naging isang malawak na network na may mahigit limang daan. Sa tulong ng iba't ibang kumpanyang pinondohan ng gobyerno at mga boluntaryong operasyon, nakakalikha sila ng pansamantalang mga drone para sa agarang paggamit. Ang buong network ng mga gumagawa ng drone ay sinusuportahan ng gobyerno sa pamamagitan ng Delta System, isang makabagong sistema ng pagkuha at pagproseso ng impormasyon na nagtitipon ng datos mula sa iba't ibang sangay at unit ng militar. Pinapayagan ng Delta ang R A R O G na makipag-ugnayan at makipagtulungan sa iba pang mga squad ng drone upang makamit ang pinakamalawak na saklaw sa unahan at magbigay ng mas mataas na kakayahan sa pagmamanman at maikling distansya ng pag-atake mula sa himpapawid. Pero kahit wala ang mga kagamitang ito, ang R A R O G ay isang puwersang dapat katakutan sa sarili nito. Ang R A R O G ay isa sa limang drone squad na isasama sa kamakailan lamang na inanunsyo at lubhang lihim na proyektong one hundred ten plus million drone line. Ang promosyon ay sumasalamin sa pambihirang pagganap ng unit sa labanan na naitala sa social media at maiikling video na inilathala ng sandatahang lakas ng Ukraine. Kahit batay lamang sa limitadong pagtingin sa mga tagumpay ni Rarog, marami ng mahahalagang target na ipinakitang tinamaan ng squad. Ang pangunahing halimbawa rito ay ang T siyamnapu M na sinasabing pinakamakabago at pinakamatibay na pangunahing tangke ng Russia na kasalukuyang ginagawa. Matinding nasira ni Rarog ang tangke sa pamamagitan ng pagsalpok ng dalawang drone dito, kung saan ang una ay nagpahinto sa sasakyan at ang pangalawa ay pumigil sa mga operator na makalikas. Pero marahil ang pinakakapansin-pansing balita tungkol kay R A R O G ay ang pagsira nito sa mga tangke noong panahon ng Soviet tulad ng T sixty-two. Ang mga tangkeng ito ay tinakpan ng protektibong lambat na idinisenyo para masabit ang drone bago pa ito tumama sa chassis. Tumugon si R A R O G sa pamamagitan ng pagpapadala ng maraming drone sa isang tangke.
na nanatiling napaka-epektibo sa gastos at materyales. Ang mga tangkeng ito ang unang palatandaan na kayang sirain ng mga drone ng mura at epektibo ang mga lumang tangke ng Russia, na inilalabas lang dahil mas mura ang pagpapanatili at pagkukumpuni sa mga ito. Binanggit din iyon sa parehong ulat ng balita na tumalakay sa pagkasira ng mga T sixty-two. Nagtagumpay ang grupo na makapagtala ng rekord na apat na tangke at tatlong Boyevaya Mashina Pekoti, dalawa na sasakyang pansuporta sa infantry sa loob lamang ng isang araw. Isa pang ulat ang nagulat ng pagkasira ng isang B P M siyamnapu't pito Vistral na armored vehicle na naitala lamang ng limang beses sa loob ng apat na pung buwan ng digmaan. Ang B P M siyamnapu't pito ay iniulat na dumaranas ng malalaking problema sa produksyon at ang presensya nito sa harapan ay isa pang palatandaan na ibinubuhos na ng Rusya ang lahat ng kanilang makakaya laban sa Ukraine. Kaya ring sirain ng mga drone ang sariling puwersa ng drone ng Rusya sa pamamagitan ng pagdadala ng mga patpat, sanga o kahit mga lambat. Maaaring lapitan ng isang drone ang kalaban mula sa itaas at ma-disable ito o itulak palayo sa tamang direksyon gamit ang dagdag nitong abot at bigat. Ngayon, bukod pa dyan, nag-post din ang R A R O G ng mga video ng kanilang mga drone na direktang lumilipad papunta sa mga sundalong Ruso sa bukas na parang o kagubatan na nakapaligid sa linya ng harapan. Ipinapakita ng nakakakilabot na mga larawan ang mga sundalo na sinusubukang barilin, tumakbo palayo o kahit desperadong hampasin ang paparating na drone ilang talampakan na lang mula sa sundalo. Nawawala ang signal sa drone na nagpapahiwatig na sumabog na ang dala nitong pampasabog. Ang dami ng shrapnel na inilalabas nito ay halos dinudurog ang katawan ng tao kahit pa may karaniwang proteksyon na halos siguradong magdudulot ng mabilis pero magulong kamatayan. Kung ang pag-atake ay ginawa laban sa isang grupo, tumataas ang tsansa ng kaligtasan habang lumalayo sa pinagmulan ng pagsabog. Kahit ganoon, isa o dalawang drone lang ay malamang sapat na para magdulot ng kaguluhan sa isang tradisyonal na formasyon ng mga Ruso sa o malapit sa harapan. Ang ganitong kalupitan sa pagpatay ng mga sundalo ay hindi natatangi sa mga operator ng drone ng R A R O G. Pero isa ito sa mga pangunahing paraan kung paano nabawasan ng Ukraine ang bilang ng kanilang sariling mga kaswalty ng tropa sa buong labanan. Habang ipinapakita ng mga estadistika na ang Russia ay nawalan na ng mahigit isang milyong sundalo, kabilang na ang mga namatay at nasugatan, ang mga timbangan at porsyento na kasangkot ay pumapabor sa Russia, kahit sa unang tingin lang. Sa katunayan, tinatayang may isandaan at apat na pung milyong tao ang Russia. Sa kabilang banda, ang pinakamataas na tantiya sa populasyon ng Ukraine ay nasa apat na pung milyong tao. Habang ang mas konserbatibo at realistiko na mga tantiya na isinasaalang-alang ang mabilis na pag-alis ng mga tao palabas ng bansa, ibinababa ang bilang na iyon sa pagitan ng dalawampu't lima at tatlumpung milyon. At ang bilang ng mga nasawi sa Ukraine ay itinago bilang lihim dahil sa mabigat na dahilan, ngunit tinatayang umaabot ito sa hindi bababa sa kalahating milyong tao.
Dahil dito, nakikita ng Ukraine ang paggamit ng mga drone bilang makatuwirang paraan para mabawasan ang kabuuang pagkalugi ng bansa. Ang tagumpay ni R A R O G sa pagtanggal ng mga pangunahing target militar at pagwasak sa buong mga batalyon ay malamang na lubos na nagpapalakas sa ideyang iyon. Dahil dito, mainam na suriin kung anong mga uri ng armas at kagamitan ang nasa kamay ni R A R O G para sa kanyang mga short-range na misyon gamit ang drone. Ang nagpapakilabot kay R A R O G para sa Russia ay ang katotohanang hindi lang iisang uri ng drone ang ginagamit ng batalyon. Sa halip, binigyan sila ng access sa buong arsenal ng Ukraine na sumasaklaw sa iba't ibang henerasyon ng mga makinang pamatay. Isipin mo ito na parang isang nakamamatay na toolbox, kung saan bawat kagamitan ay dinisenyo para lutasin ang isang partikular na problema ng Russia. Ang pangunahing gamit nila ay ang mga binagong komersyal na racing quadcopter na nabanggit kanina. Pero pag-usapan natin ng mas detalyado kung ano talaga ang ibig sabihin ng binago. Kinukuha ng R A R O G ang mga pitong pulgada at sampung pulgadang racing drone, yung parehong ginagamit ng mga kabataan sa kompetisyon at ng mga photographer para sa aerial shots. Tapos ginagawa nila itong mga lumilipad na bomba. Ang mas malalaking plataporma ay kayang magdala ng hanggang labing isang libra ng pampasabog o isang maliit na mina. Sapat na ang bigat na yan para sa isang rocket-propelled grenade, Pito, P J P two V L na ulo ng bala na kayang butasin ang isa't kalahating talampakan ng armor. Pero dito talaga namumukod tangi ang pagiging malikhain ng mga Ukrainiano. Ang R K G, tatlo na anti-tank granada, itong mga granadang kasing laki ng bote ng alak, ay orihinal na dinisenyo noong isang libo siyam na raan at limampu para literal na ihagis ng mga sundalo sa mga tangke ng kalaban. Noong araw, halos katumbas ito ng isang misyon na parang pagpapakamatay. Kinuha ng mga inhinyerong Ukranyano ang mga lumang gamit na ito ng Soviet, dinagdagan ng mga tatlong deprinted na buntot, at biglang ginawang mga precision-guided na anti-tank na bala ang mga granada. Kapag ikinabit mo ito sa isang drone, nagiging medyo aerodynamic at mabilis na paraan ito ng pag-atake mula sa ere na literal na pwedeng ibagsak sa mga tangke. At narito rin ang mga drone na gawa ng Ukranya na Pegas series mula sa Pegasus, na lumilipad ng tatlumpu hanggang limampung milya bawat oras na may operational range na labintatlong milya. Sadyang dinisenyo ang mga ito para magdala ng anti-tank warheads na kayang tumagos sa armor ng mga Ruso. Pero hindi doon tumigil ang Ukranya. Tinanggap nila ang anumang tulong mula sa mga kaalyado ng NATO na maaari nilang makuha. Halimbawa, ang Lithuania ay nagbigay ng Shepak drones na talagang mabagsik.
Kayang magdala ng labing isang libra na kargamento, siyamnapu't tatlong milya bawat oras ang pinakamabilis, at may thermal imaging systems. Pinapayagan nito ang mga operator ng R A R O G na manghuli ng mga Ruso kahit sa gitna ng gabi. Ang tindi ng eksaktong pagtama na nakakamit ng mga operator na ito ay talagang nakakatakot para sa sino mang tatamaan. May mga naitalang pag-atake kung saan ang mga drone ay lumilipad sa mga bintana at diretsyong pumapasok sa bukas na mga takip ng tangke. Yan ay sniper level na katumpakan sa bilis ng drone, habang ang operator ay nakaupo ng ilang kilometro ang layo sa medyo ligtas na lugar. Pero para talagang makita kung saan gawa ang mga bangungot ng seryeng Vampire, ang mga hexacopter ay karapat dapat bigyang pansin. Tinawag ng mga sundalong Ruso ang mga ito na Baba Yaga, mula sa mangkukulam sa alamat ng Slavic, at talagang bagay ang pangalan. Ang mga anim na rotor na halimaw na ito ay kayang magdala ng hanggang tatlumpung libra ng pampasabog, dalawampung milya ang layo mula sa operator. Sa bigat at layo na iyon, kayang makipagsabayan ng Baba Yaga sa tradisyonal na howitzer, habang mas mahirap itong matukoy at matunton pabalik sa operator. At nang makabuo ang Rusya ng panlaban sa pamamagitan ng paggamit ng mga single jammer, ginamit ng Ukranya ang mismong mga imbensyon ng Rusya laban sa kanila. Ang mga mas bagong drone ay umaasa sa paglalatag ng fiber optic cables habang lumilipad. Ang analog na sistema ng komunikasyon ay lubusang umiiwas sa tradisyonal na mga teknik ng jamming, habang posibleng pinapaganda rin ang kalidad ng imahe at binabawasan ang transmission delay. Isa ito sa mga paraan kung paano nagawang mapantayan at malampasan ng Ukraine ang kakayahan ng Russia sa first-person view drone. Ngayon, ang dami ng iba't ibang klase ng drone na available ay nagpapakita ng hindi kapani-paniwalang bilis ng inobasyon at pagbabago na nagawa ng Ukraine sa nakalipas na tatlong taon. Ayon sa Ministry ng Depensa ng Ukraine, pitumpung bagong uri ng drone munitions ang kanilang inaprubahan sa taong dalawampu't dalawampu't apat pa lang. Ibig sabihin, mahigit sa isang bagong uri ng sandata kada linggo. Ihambing mo yan sa tradisyonal na proseso ng pagbili ng militar, kung saan inaabot ng mga taon bago maaprubahan ang isang bagong bala. Maaari ring i-apply ang parehong prinsipyo sa dami ng produksyon. Gaya ng nabanggit kanina, ang Ukraine ay gumagawa ng dalawang daang libong first-person view drones bawat buwan sa simula ng dalawang libo't dalawampu't lima. Mas marami pa iyon sa mga drones na nagawa ng karamihan sa mga bansa sa buong kasaysayan nila. Pagkatapos, naglabas ang Ukraine ng tantiya na kaya nitong makakuha ng kabuuang apat na punto limang milyong drones sa dalawang libo't dalawampu't lima kung saan mahigit siyamnapung porsyento nito ay galing lang sa sariling produksyon. Ang napakalaking produksyong ito ay nagbibigay daan sa Ukraine na magpadala ng humigit kumulang labinlimang first-person view drones kada milya ng frontline araw-araw, batay sa tinatayang haba ng kasalukuyang frontline na walong daang milya. Pero may isang partikular na numero na mas mahalaga kaysa sa lahat ng iba pa. Presyo, ang isang first-person view drone na nagkakahalaga ng limang daang dolyar hanggang dalawang libong dolyar na may kasamang dalawang daang dolyar na rocket-propelled grenade warhead ay kayang sirain ang isang Russian T siyamnapu M na tangke. Halaga, apat na punto limang milyong dolyar. Yan ay cost exchange ratio na higit sa limang libo sa isa pabor sa Ukraine. Kahit pa mawalan ng apat na drone ang R A R O G sa bawat matagumpay na tama, at ang aktual nilang success rate ay nasa dalawampu hanggang apatnapung porsyento. Sa totoo lang, panalo pa rin sila sa economic war ng malaki-laking lamang. At maaaring mukhang mababa ang tagumpay ng bawat first-person view drone na nasa dalawampu hanggang apatnapung porsyentong accuracy. Pero kapag ang Ukraine ay gumagawa ng dalawang daang libong drone kada buwan, nagiging laro na lang ng numero ang mga kabiguang yon. Bukod pa rito, bawat palpak na drone ay napipilitan pa ring magtago ang mga puwersa ng Rusya, naaantala ang kanilang mga operasyon, at nagdudulot ng psikolohikal na presyon. Mas malala pa, lumad na ang mga drone na iyon. Ilan sa mga nangungunang tagapagpaunlad ng drone ng Ukraine ay nagsimula ng gumamit ng artipisyal na intelihensya sa piling mga configuration ng kanilang mga drone. Ayon sa mga paunang pagtataya, umabot sa pitumpu hanggang walumpung porsyento ang katumpakan ng mga operasyon ng drone na suportado ng artificial intelligence. Kung dati ay kailangan ng Ukraine ng limang drone para tamaan ang isang target, ngayon ay kailangan na lang nila ng parehong bilang ng drone para tamaan ang tatlo o apat na target. Ang kakayahan sa ekonomikong digmaan ay nagbabanta pang lumala habang ang artificial intelligence ay nagiging mas makapangyarihan at mas matipid gamitin sa pamamagitan ng mga chip na kasing liit ng pin at mga umiiral na modelo. Bagamat ang mga paunang ulat ay nagsasabing maliit lang ang bilang na sampung libong artificial intelligence drone kumpara sa apat na milyon at limang daang libo para sa kabuuang procurement. Malaki ang posibilidad na ang patuloy na pagsusuri ay magdudulot ng mas malawak na paggamit na lalo pang magpapababa ng gastos. Siyempre, kailangang sanayin ang artificial intelligence system para matukoy ang posisyon ng kalaban mula sa mga kakampi at kagamitan. Dahil sa malawak na saklaw ng media at surveillance sa buong digmaan, lalo na dahil sa paglaganap ng parehong first-person view drones na nilalagyan na ngayon ng artificial intelligence. May milyon-milyong oras ng video footage ang Ukraine tungkol sa galaw at estratehiya ng militar ng Russia na maaring pagkuhanan ng artificial intelligence ng mga pattern. Halimbawa, kayang makilala ng Seika Scout ang animnapu't apat na iba't ibang target at kayang unahin ang mga ito ng lubos na autonomo.
Lalo pang hinihikayat ang R A R O G at iba pang drone squads na pagbutihin ang kanilang accuracy dahil sa makabagong gamification system ng Ukraine. Sa totoo lang, hindi naman bago ang mismong sistema. Pero ang paraan ng pagpapatupad nito ay kakaiba dahil nakakakuha ng puntos ang isang squad kapag tumama sila sa mga target. Halimbawa, anim na puntos para sa isang sundalo o hanggang limampung puntos para sa isang mobile rocket launcher. Maaaring paghusayin ng mga individual na disenyo ng drone at ng mga operator ang kanilang operasyon para tumutok sa isang uri ng target upang mapalaki ang kanilang makukuha. Pagkatapos, ginagamit ang mga puntos na iyon para bumili ng mas maraming drone at lalo pang pataasin ang kabuuang bagsik ng batalyon. Ang R A R O G ay may naitalang mga napaslang sa lahat ng pangunahing uri ng target at ang mga mataas ang performance na unit tulad ng mga ibon ni Magyar ay nakalikom ng mahigit labing-anim na libong puntos. Pinapayagan nitong magpakadalubhasa ito sa pamamagitan ng pagbili ng daan-daang anti-tank na drone sa pamamagitan ng procurement program. Ang dalawang batalyon na ito ay hindi kumikilos ng mag-isa. Noong ikalabing isa ng Hunyo, dalawang libo't dalawamput apat, may ginawa ang Ukraine na hindi pa nagagawa ng kahit anong bansa noon. Lumikha sila ng kauna-unahang sangay ng militar sa mundo na nakalaan lamang para sa mga walang taong sistema. Ang bagong Unmanned Systems Forces on Unmanned Systems Forces ay may humigit kumulang limang libong tauhan na nakaayos sa mga espesyal na regiment at batalyon na ito. Kahit ang Drone Line Project, na isang inisyatiba na parang galing sa science fiction, ay binubuo lamang ng limang batalyon, R A R O G ang maalamat na Magyar's Birds, ang Achilles Regiment, K two at Phoenix. Sama-sama, sinusubukan nilang likhain ang tinatawag ng Ukraine na Integrated Kill Zone sa buong walong daang milyang harapan. Ang pangunahing konsepto para sa drone line ay lumikha ng magkakapatong na mga lugar, kung saan hindi makakagalaw ang mga Ruso nang hindi agad inaatake ng mga drone. Bawat unit ay gumagana sa iba't ibang sektor, ngunit nagbabahagi ng mga teknik sa intelihensya at magkakaugnay na pagtutok gamit ang Delta system. Para itong isang real-time strategy game kung saan limang eksperto ang nagkokontrol ng iba't ibang bahagi ng mapa, pero agad-agad silang nagbabahagi ng impormasyon. Ang linya ng drone ay sumasaklaw sa lugar na agad na nakapaligid sa aktwal na harapan. Ibig sabihin ay nakakatanggap ito ng maagang abiso tungkol sa mga sundalong papalapit sa mga posisyon ng Ukranya, pati na rin sa mga sumusubok umatras. At kapag may isang sundalo na nag-iisa na nakita, isang maliit na drone lang ang kailangan para habulin siya.
At ang linya ng drone at ang mga kaugnay nitong unit ay ang nakaharap na bahagi lang ng operasyon. Sa pagkakataong ito, literal na nasa likod ng mga eksena. Ang Delta system ay nagpapanatili ng direktang komunikasyon sa mga lokal na tagagawa ng drone sa Ukraine at pati na rin sa mga banyagang volunteer na grupo. Kapag may nakita ang isang operator na problema o kailangan ng bagong kakayahan, direkta silang nakikipag-usap sa mga inhinyero na kayang gumawa nito. Walang burokrasya, walang mga komite, walang mga proseso ng pagbili na inaabot ng taon. Kapag may kailangang baguhin, agad itong pinag-iisipan, tapos sinusubukan kaagad. Sa aktwal na mga sitwasyon ng labanan, ang United States Military Industrial Complex ay maaari lamang subukang tularan ang mga kakayahang militar ng Rusya at China. Ang mga sundalong Ukranyano ay nabubuhay at nakakaraos dahil dito. Ang tagumpay ng R A R O G ay kumakatawan sa isang bagay na mas malaki kaysa sa isa pang unit militar. Ito ang solusyon ng Ukraine sa isang imposibleng suliraning estratehiko. Ang pagharap sa isang kalaban na may napakalaking bilang ay hindi nagbibigay daan sa tagumpay kung susundin mo ang mga patakaran ng kalaban. Ang tagumpay ay nagmumula sa ganap na pagbabago ng mga patakaran, at ang konseptong iyan ay hindi lang limitado sa digmaan sa Ukraine. Isaalang-alang ang lumalaking papel na ginagampanan ng China sa pandaigdigang heopolitika. Ang People's Liberation Army ay may hindi bababa sa dalawang milyong aktibong miyembro. Anim na beses itong mas marami kaysa sa ipinadala ng Rusya sa frontline para salakayin ang Ukraine tatlong taon na ang nakalipas. Sa kabilang banda, ang United States ay may hukbong kalahati lang ng laki kung bilang lang ang pag-uusapan, at ang natitirang bahagi ng NATO ay hindi man lang malapit sa mga numerong iyon. Nagsimula nang mawalan ng karamihan sa kanilang mabibigat na makinarya ang United States Marines at pinapalitan ito ng mga kakayahan sa long-range strike at operasyon ng mga drone. Kung pagbabasehan ang digmaan sa Ukraine, maaaring ganito rin ang magiging organisasyon ng isang posibleng labanan sa Indo-Pacific. Mga drone na tumatalon mula isla sa silangan at timog dagat China nagbabanta sa mga pagsulong ng China, habang ang United States Navy ay lumilikha ng hindi matitinag na depensa para sa mga kaalyado nito sa rehiyon. Ang mga sundalong Ukranyano sa mga unit ng R A R O G ay hindi naniniwala na matatapos na agad ang digmaan sa Ukraine. At handa silang ipaglaban ang bawat pulgada ng lupa ng Ukraine gamit ang kanilang lubos na kalamangan sa mga drone. Dahil tinanggihan ni Putin ang mga pagtatangka sa diplomasya at walang galang na umatras ang United States sa anumang usapan tungkol sa kasunduan sa kapayapaan at inilipat ang atensyon nito sa gitnang silangan. Nasa kamay ng Ukraine at ng mga kaalyado at donor nitong Europeo ang pamumuno sa laban habang binabago ng mga drone ang mga linya ng labanan sa gitna ng mga guho at dugo. Ngayon, kung gusto mong malaman pa ang tungkol sa isa pang kilalang Ukrainian drone battalion, ang mga ibon ni Magyar, i-click mo lang ang link sa video. O kaya naman, para maging updated sa mga pinakabagong kaganapan sa digmaan sa Ukraine at pandaigdigang geopolitics, mag-subscribe ka sa Military Show para sa Daily News.